Hello po, good morning. Update po tayo sa new project po namin dito sa Lumina Homes, Tanza. Isa po siyang Athena SF na ang pinakasukat po nito is 53 square meter floor area and 63 square meter lot area. So guys, sa amin po kasi, ang style po namin dyan is hukay muna. Ayan. Kasi parang maghuhukay ka lang ng kapiranggot pero yung lupang mahuhukay mo, sandamakmak, ang dami. So, ganyan po yung ginagawa namin. Ito po is naka-base po tayo sa plano. May plano po yan, may permit. So, nakalagay po doon kung ilang poste po ang ilalagay dito sa unit nila, sa pinaka-extension. Parang 2 meters ang pagitan. Sa lalim naman po, mga nasa 80 cm po ang pinakalalim. So, katulad po nung nakikita nyo sa YouTube, ang Athena SF po is meron na rin po siyang existing tiles sa baba. Ayan, meron siyang permit. So, maliit lang po yung pinakaloob nila. So, dito po natin ilalagay yung mga materyales. Ito pong mga kahoy na to, pinagamitan po namin to sa kabilang projects dito rin po sa Lumina. So, sana magamit pa kasi ilang buwan na po nakatenga yung gawa ng panay po ang ulan. Tapos, while waiting sa permit, hindi po agad nagamit yung mga kahoy. Kaya possible, baka po magpa-order po kami ulit ni Ray ng kahoy, karagdagang kahoy. Sa Lumina nga po pala, matarik po talaga ang hagdan. Kaya as is po yan, hindi po natin siya pwedeng baguhin unless gusto ng may-ari. Pero dyan na po talaga ang pinakapwesto niyan. I think hindi ka naman mahuhulog kahit matarik yan kung mag-iingat ka eh. Tapos dito po sa taas, dalawang kwarto po ang nandito pero nabaklas na po ng team. Kasi nga po, lalagyan po ng insulation to. Panibagong wirings kung ilang pin lights ang ilalagay. Ayan po. So, yung mga tinanggal naman dyan, ibabalik pa rin po yan kasi gagamitan po namin yan ng PVC panels. Ito po kasing unit nila, ma'am, yung mga kisame, halos bumitaw na rin po yung mga dugtungan sa sobrang init siguro. So, ito nga guys, konti-konti na kami nagpapasok ng mga materyales. Itong mga buhangin natin. Kadalasan nakakaapat na mini dam kami, pero dalawang dam muna. Dalawang mini dam muna, tapos mga semento, CHB.
So, hindi pa rin natatapos yung paghuhukay, di ba? So, ganun ang diskarte namin o style namin para bago po pasukan ng mga materyales, yung ibang lupa na ilabas na po dito sa harapan para mahakot na rin po yan.
No, nakailang hakot ka na ng lupa? Na ano na? Tatlo?
Ang pagpapahakot nga po pala, may bayad din <laughs> yan. So, pagdating talaga sa renovation, magastos yan. Ito po yung mga bakal na gagamitin. Ayan, meron na rin tayong pambubong. Ayan siya, oh. So, sa bakal, compute na po yan ni Ray kung ilan po ang magagamit kada poste, tsaka sa pinaka-slab natin.
Dapat pasukan mo na rin ako ng adhesive.
So, halos malinis na kasi nahakot na po yung ibang lupa. So, dito na lang sa may harapan. Ang Athena SF po, dito sa may harapan nila, medyo malawak.
Oh, tingnan ko pasok yung adhesive.
Pero yung pinakaloob, masikip. Ayan.
Adhesive ba?
<laughs> Maliit lang po kasi. Tapos, pinadeliver ko na rin po pala yung tiles. Yung tiles namin, pang taas tsaka baba lang muna. Yung sa bathroom, wala pa. Kasi plan po ni client na maglagay din ng bathroom sa taas. So, hindi pa namin alam kung ilan yung pinakasukat. So, ayan guys. So, clear na dito.
Ano so, ayos pa lang dito.
Pwede ka nang maglatag ng mga posting bakal. Ayan po, di ba? Mas magaan kasi o mas madaling magtrabaho kung
May drum na ba dito? Nalagay mo na rin yung drum? Andiyan na.
maluwag na, wala nang mga sagabal katulad nga po ng mga lupa. So dito naman sa Lumina, kadalasan, gano'n naman po ang pinakahati ng hanggang saan ka lang. Update po tayo dito sa new project po namin sa Lumina Homes Tanza Phase 6. Isang Athena SF na 53 square meter floor area, 63 square meter lot area. So, ang uunahin po muna namin, extension muna, pero full renovation po ito. So, yung CHB natin, 400 plus po yan. Kasi compute na namin kung ilan po yung magagastos. So, dito, apat na poste. Dito ang main gate, dito yung pedestrian. Tapos dito yung may pinaka wall-wall dito. So, yung ibang materyales po na ipasok na, mga kahoy. Dapat hindi na kami kukuha ng kahoy kaso yung mga pinagamitan kasi namin doon, ang tagal na stock dito, tapos po panay ulan, hindi na po kakayanin kasi malambot na. So, nagpasok po kami ng coco lumber. So, coco lumber pa lang, magkano na. Tapos phenolic board, ayan. So, nagbubuhos sa mga poste.
Ayan, dito. So kahapon, nakapagbuhos na po sila dito sa ating mga poste. Pito dito sa likod, apat dito sa harap. So sa amin, nung mga nakaraang araw, hukay muna. Tapos pinahakot po yung mga lupa para pag nagpasok ng materyales, hindi po magiging abala yung mga lupa, hindi rin mahirapan yung gagawa. Malinis na kumbaga. So, ang Athena SF, meron po siyang tiles dito sa baba. So, kadalasan, syempre, magpapasok tayo ng mga materyales, masisira, madadamage. Then, may iba pa nga, may ibang plano ang may-ari, ang nagpapagawa. So, merong mga demolition dyan, titibagin. Magagasgasan o madadamage po talaga yung existing na tiles. Ayun. So, isa rin po sa reason kung bakit hindi po kami nag-a-accept ng may nakatira na, may mga gamit na, kasi mahirap pong gumawa. Kung mapapansin nyo, yung semento natin nandito sa loob, yung ating adhesive nandito rin sa loob, yung ibang materials nandito sa loob. Yung mga tools namin, mga gamit, andito sa loob. So, nakita nyo naman, <laughs> halos ang sikip na, di ba? Ang sikip na. What more kung may nakatira pa, di ba? So, mahihirapan po talaga yung gagawa. At the same time, mahihirapan din po yung nakatira. So, ang wirings nito, andun yung panel board, maliit lang. So, kukulangin yan. Pag naglagay tayo ng AC, mga additional na outlet, kukulangin yan. Same po sa nagawa namin ng una. Ililipat po namin yan dito malapit sa may main door. Tapos papalitan ng panel board. So, dito guys sa taas, meron na tong two-room partition. So, nagbaklas na. Nagbaklas. Pero, maayos pong tinanggal yung mga existing na pine seam board o hardiflex. Ayan. So, ito po kasi, walang insulation. Ayan, oh. Walang insulation, mainit yan, syempre. Tapos, ang pinaka bubong pa ni Lumina, mababa. Ayan, oh. Halos dikit na po sa kisame. So, dito guys, ang gagawin, tatanggalin yung kisame, tatanggalin yung partition, pero ibabalik.
Tapos, papatungan po ng PVC panels. Kumbaga, PVC panels na lang po ang gagastusin dito ng may-ari. Tapos, since meron ng mga existing na wirings, eh kung gusto ng may-ari, lagyan ng maraming pin lights. So, dahil may existing na, mahirap, di ba? So, ang choice mo dyan, baklasin. Then, mag-set up ng panibagong wirings. Ayan, ganyan po yun sa amin. Napaka-importante po ng insulation. Ayan, double po ang ginagamit namin. So, malaking bagay na meron talaga insulation yung pinaka-roofing natin. Kaya, pagdating po talaga sa renovation, magastos talaga. So, ang gagastusin na lang ni ma'am sa taas, tiles na lang po, tsaka po PVC panels, konting wirings, ayan. So, baka sa mga susunod na araw, pumunta yung may-ari kasi magpapalagay yan ng bathroom dito. So, tatanungin namin siya kung hanggang saan. Ayan. So, yung iba pong mga binaklas, mga metal parings, pwede pa yan. May kakabit pa yan. Bibili kami ng metal parings, konti na lang din po. Ayan. Tapos ang gusto ng may-ari dito, sagad. Sagad siya. Kaya abangan niyo po yung ating renovation dito sa Athena. So, may-ari ang magde-design, hindi po kami. Kung ano lang po yung instruction nila, yun lang po ang susundin natin. So, again, dun sa mga mag-i-inquire sa amin, full renovation po kami. Kasama yung extension, kasama po yung buong loob. So, may mga part dito na hindi na magagamit. So, depende na lang po sa may-ari. Katulad po ng pinto, di na po yan magagamit. Depende kung yan pa rin ang gusto nilang gamitin. Pwede naman, di ba? Pero kung papalitan na, palitan na. So, pwede naman po yun. So guys, i-share ko nga rin po pala sa inyo, isa sa mga naging diskarte namin dito ni Ray kasi ang pinaka back extension is laging pumapasok yung tubig sa CHB. Kumbaga kumakatas yung tubig dito po sa loob. Lalo na kung may katalikuran po kayo. Kaya napagdesisyonan po namin ni Ray na dito po sa likod na part is purong buhos po. Kumbaga tataasan namin yung beam namin. Hindi po muna kami maglulubog, hindi kami maglulubog ng CHB. Kumbaga ipapatong po namin dyan yung CHB. Para po pagdating ng tag-ulan, hindi po makalusot yung water dito po sa loob. Kasi yun ang kadalasan nagiging sakit ng renovation talaga. Kung naka-slab ka, nagkaka-leaks. So parang, hindi ko lang ma-explain yung term, pero naglalagay po kasi kami ng tie beam dyan. Kumbaga, tinaasan po nila. Ayan, binubuhusan na po yan.
Kasi kumakatas po yung tubig galing po sa kabila. Kagandahan na hindi pa nagpapagawa yung katalikuran nila ma'am. Tsaka dito po sa may tagiliran. So nakakakilos din po kami ng maayos. So baka po ang mangyari kada project po namin, ganito po yung maging diskarte namin. Kasi ang hirap eh, kahit waterproofing ka ng waterproofing, tumatagos pa rin po yung tubig dito sa loob, sa tiles, parang ganun po, kumakatas. Kasi po kung CHB po ang nakabaon dyan, hindi naman po natin mapaplastering yung nakabaon. At the same time, hindi rin po mapapahiran ng waterproofing. Kaya ang nangyayari, pag bumaba po yung tubig, galing po sa slab, pababa, gagapang po sa pader, pababa, dyan na po sisiksik. So, doon po namin na figure out na kaya pala pumapasok yung water dito sa pinakaloob. So guys, kung mapapanood nyo tong aming vlog, pwedeng ganito po yung maging diskarte nyo o ipagawa nyo sa kay mamang contractor. So kami, nagsishare lang po kami ng mga ideas na alam po naming magpapatibay at makaka-prevent po ng pagpasok ng tubig. Ayan. Kaso, yun nga, medyo magastos lang dahil mas kumapal po yung ating tie beam dito. Then, nakabuhos din po siya. So, wala naman na talagang mura ngayon sa renovation. <laughs> Lahat naman po talaga mahal na. So, yung diskarte na yan is naisip po namin ni Ray. Ayan po. So, ang tibay niya, purong buhos po talaga yan kung mapapansin nyo, 'di ba? So, ayan na nga po si Ray, tumutulong din. Si Ray po, kung available kami, minsan kasi may mga ocular kami, may mga lakad din po. Pag naabutan naman po namin ang team, ayan, tumutulong naman din po si Ray. Pero pagdating po sa woodworks, pag-install po ng mga accessories, si Ray po ang in charge dyan. Ayan, tapos sila Kuya Bok naman po, ayan, natagal na rin yan. Ang kagandahan din po sa team namin, matatagal na. So nakakatuwa, 6 years na po ang REY HouseMakeover, tuloy-tuloy lang po. Ang team namin, patagal ng patagal. Kaya yung sahod nila, pataas din ng pataas. O, di ba? Antaray. So guys, ayun, na-share ko lang po sa inyo. Siguro sa team namin, 14 po kami. 14 po kami lahat. Then, kasama kami dalawa ni Ray, 16. Ayan. So, patagal ng patagal, nakakatuwa, pataas din po ng pataas yung salary nila. By the way, share ko lang to sa inyo ah. Ang labor ko o helper ko, 700 po sila per day. Ang mga skilled ko, mason, pintor, tsaka po Tile setter, ganyan, all around ko, mga welder, 800 per day, may 900, may 1,000. Ang master mason ko po is 1,1. So baka by next year, maging 1,2 na yan kasi talagang wala eh, talagang nakakabilib din. Ayan si Kuya Bok yan, yan po ang tinutukoy ko. 1-2, 1-1 per day po yan. All around po yan, pwedeng mag-tiles, pwedeng mag-mason, pwedeng magpintor, pwedeng mag-welding. Pero sa amin kasi guys, toka-toka na kami ng gawa. So si Ray sa cabinet, install ng accessories, meron tayong electrician, may pintor tayo. So ganon sa amin. So good thing, solid na po yung samahan ng REY HouseMakeover, Team Ray. So guys, itong pinaka-extension pala nila ma'am, parang nasa 2 meters lang po ang lapad nito. 2 by 4, parang ganon. So imagine niyo, kahit ganyan lang po yung kaliit yung extension natin is magastos po talaga. Minsan sa page ko may nagtatanong, "Ma'am, kasya na po ba ang 50,000 sa full renovation? Ma'am, kasya na po ba ang 100,000 sa full renovation?" Nako, no. Ang reply ko po, kulang na kulang po yan sa materyales pa lang. So, paano naman po yung labor? Pag kahit po renovation lang pinag-uusapan, umaabot po ng milyon. Sa totoo lang po, manood po kayo ng mga vlogs. <laughs> Ang akala kasi po natin sa 50,000, 100,000, malaking halaga pa siya pagdating sa renovation. No. Ang 100,000 natin, baka sa CR lang po yan. Ang CR, bathroom, existing na po yung pinaka CR. Bibilihan mo ng accessories, papalitan mo ng tiles, isama mo yung labor, siguro po pumapalo ng 70 to 80,000 ang magagastos. So, full renovation, 100,000, kulang na kulang po yan. Kaya kung mapapanood nyo tong vlog ko, nako, talagang kailangan mo mag-ipon ng at least 1M, di ba? Kasi hindi po talaga biro ang renovation. Minsan nagkakatalo yan 50-50 materyales tsaka labor, minsan 60-40. So malaki pa rin talagang gagastusin kahit ganun po yung labanan eh. So kung ganito po ang unit nyo katulad sa Athena SF, i-follow nyo po kami sa aming page, Sir Ray, kasi halos araw-araw ko nag-update doon. So ito po, pag natapos to, isi-share ko rin po sa inyo kung magkano ang inabot ng materyales natin dito. Pero sabi ko po sa inyo, nakagawa na kami nito, aabot po ng 1 milyon. Kasama na po yung labor doon. Depende pa yan kung may mga additional pa si client. Kasi may particular scope of works lang po ito. Kung hindi po kasama doon sa scope of works, matik po yun additional.
So guys, tingnan nyo naman, no, sasabihin ng iba, extension lang, bakit ang mahal ng labor nyo? Yun nga po, extension lang, pero siya naman po ang pinakamatrabaho. After maghukay dyan, magtayo ng mga posting bakal, mag-aasintada ka, bubuhusan mo yung mga poste, magpa-plastering ka, mag-i-slab ka, magpo-flooring ka, magwa-wirings ka, yung abang ng water lines, yung kitchen sink mo kung saan nakapwesto, ang daming gagawin. So yun po ang hindi naiintindihan ng ibang nag inquire na, ma'am, maliit lang naman yung extension ko, bakit ang mahal po ng labor? Kung loob lang po ang gagawin, mura lang po ang labor doon kasi may existing na po na tiles, meron na rin kwarto. Pero pag usapan pong extension, matrabaho. Ito from structural to finish to, 'di ba? Ito po yung sinasabi ko sa inyo, yung ating beam mo sa ilalim mo, 'di ba? Hindi na tayo nagbaon ng semento sa part na to kasi may katalikuran, yung tubig wala pong dadaluyan ng maayos. O, 'di ba? Ayan na o. Ang taas ng ating CHB, halos malapit na siyang maubos. So, eto po, compute naman yung order namin dito. Pero, syempre, paunti-unti lang para hindi po sumobra. Pa-deliver na lang po ulit. Ayan, binuhusan na lang po nila yung ibang part para hindi na po tumagos yung tubig dito sa loob. Matrabaho pagdating sa part namin, pero sigurado. Ang hirap po kasi pag may mga nire-raise na concern, ma'am, tumagos po yung tubig. Eh, minsan pa naman ang ulan natin, hindi lang isang araw, dalawang araw, minsan isang linggo. Minsan dalawang linggo, di ba po? So, ayun. Sana hopefully ito pong diskarte natin na to is effective. Matrabaho lang sa part namin, magastos din sa part ni client, pero tiwala kami na uubra to. So guys, abangan niyo yung update natin. Madalang ako mag-update dito sa ating YouTube channel. Pero sa page natin, dalawang page natin, REY HouseMakeover tsaka Sir Rey. Ayan, ang dami kong upload doon, dami kong update, kaya abang-abang po. So ayan guys, so tingnan nyo yung update natin ng isang linggo. Actually, 2 weeks na to. Pang 2 weeks na po ito. Isang linggong hukay. Tapos 1 week na, ayan, porma na kami ng mga posting bakal, asintada. Ayan, 2 weeks. Ah, di ba? Ang bilis, di ba? Meron na rin tayong pa-wirings dyan. So, kung magpapagawa po kayo sa amin, no need nyo na kami bantayan kasi palagi po kami may update, lalo na po sa page namin. Meron din po sa YouTube channel. O, di ba? Yun din po ang kagandahan na matagal na po yung aking team. Mabilis na po yung galawan, mabilis ang trabaho, walang nagpepetiks-petiks.
So ayun, na-share ko lang po sa inyo. Kaya kung naghahanap po kayo ng contractor na gagawa po sa mga unit nyo, i-ready nyo lang po yung budget nyo na pangmalakasan, magpasobra kayo, tapos kami na ang piliin nyo, <laughs> di ba? Cavite area naman po ang kinikater natin. Kaya welcome na welcome po kayo sa amin. Kaso, ang mangyayari po nito, kung tutuloy kayo sa amin, pila po kasi ang dami po namin naka-schedule na projects. So, maraming maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa amin kasi sa panahon ngayon, hindi po talaga biro ang maghanap ng kontraktor. May license man yan o wala, depende pa rin po sa taong makukuha nyo kung lolokohin kayo o hindi. Ako, hindi ko kaaway ang engineers o architects. Parehas pa rin kaming tao. Pero sabi ko nga, kung lolokohin ka, lolokohin ka. So, depende na lang. At least kayo, nanonood kayo sa vlog namin. Meron kayo nakikita. May proof na maayos at matino kaming contractor, di ba? Freelance contractor po kami, pero hindi naman po kami build. Renovation lang po kami. Kung meron man kaming i-build, extension lang po yun. Napakaliit lang. At hindi rin po kami kukuha ng malaking projects na hindi po namin <laughs> kaya. So, sa mga renovation, pabahay, housing, okay na po kami doon. So guys, abangan natin ang update dito araw-araw sa page. Ilalagay ko na lang po dito sa ating YouTube channel. Marami tayong mga post doon, marami kayong matututunan, may mga kalokohan. So, ayan, pa-support na lang po. Mamimigay din po kami ng cellphone pag umabot na po kami ng 400,000. Sa page po namin, road to 400,000 na po kami doon. Kaya pag na-reach po namin yung 400,000, mamimigay po kami ng cellphone. Isa lang naman siya once na na-reach na po namin yung 400,000 followers. So, abang-abang kasi pa-thank you po namin yon sa lahat po ng sumusuporta sa amin. Baka sa susunod, baka bigas naman po ang ibigay namin. Ayan, thank you, thank you po. Sa mga subscribers po namin dito, maraming maraming pong salamat. Hindi po ako gaano nag-update, nag-upload, pero maraming maraming pong salamat. Konti lang yung nanonood, okay lang yan. Ako, tuloy lang, upload pa rin. Ayan, God bless po sa ating lahat.